guys ha ah, guys ay bareles yung gala guys oh you kita know? okay, si boss mamba atas baka si boss mamba niya guys oh yan gracias okay. bo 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 guys may dala siyang bareles yan malakas, guys. Na natin, guys. Buhay na buhay pa, guys. Ah, buhay buhay pa, guys. Oh, ito talaga yung Ito talaga yung ginagawang buhay pa. Nailo nila, oh, ah. Ayay ka! Wait pa, guys. Eh, pa, dito. pa, oh. Bunale. Timaan, guys. So, letter L. So, kung bate, may birada sa pika kasi nyo. Ito yung ating Pika Ito yung ating May birada na po nyo. Kung bate, ngayon, Dili -dili -dili pala, ng ulo mo. Putang okay, mga guys. Nawa, tanawa. Na so pailir guys nah sudah <laughs> so, <bain -tig> guys kamu <laughs> ya <laughs> <Bain -tig> guys painti ke bawah kuat katong ah Aku Iya ika boleh pada guys. Ada tempunan